Hi! Hello! Welcome to Llamas. Na ako mga kauban yung mga gwapo kayo. Oh, <laughs> Joiner ako, joiner. Bisan asa ako nga team.
Joiner.
<laughs> Bisan asa ako nga team.
Ay, nara din. Hi! Welcome to Llamas!
<laughs> Expectation versus reality. Kami ato mga OTD. Uy, gwapo ka. Sorry ko, Clau. Ikinaw! Wala na, duyan na dayon.
Ay, ni ko ani. Ni ano sa imuha?
Oh, musunod siya.
Kuan man siya kanang diri ang hayag. Against the light.
Kung introvert ka, tapos gusto ka mag tupis-tupis, perfect dire kay walay tao. Pino sab kayo ilahang buhangin.
Nagpicture-picture na ta diri pero pa nagkuan og cottage.
Basta si Ma'am Christian, ang sige na si Ma'am Christian, oy, ano?
Christian, Christian.
Oh, Christian eh, Christian. <laughs>